Hello po. Uh, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang araw sa lahat po ng ano ng mga nanonood ngayon, manonood sa sa recorded after nito. Alam niyo po, uh, natatawa ako kasi biruin niyo po kung talagang kaya uh, ano eh uh, nakakalungkot, lumilitaw lang na kahiya-hiya si Brad Daniel. Biruin mo yung mga kapatid na nakikinig sa'yo ngayon sa prayer meeting. Nagre-reach out sa akin. Nagsasabi, bro, inulit-ulit ko yung mga video mo. Wala kang sinasabing paninira, wala kang sinasabing ano. Kung uunawain lang ni Brad Daniel yung mga video mo, madaling unawain, sabi niyang ganyan. Kasi sinabi mo namang malinaw sa mga video mo na nananahimik ka na nga dyan, tapos yung nanay niya, hindi siya tumitigil sa ano, sa paninira. Uh, kaya na ano ka, na napuno ka to speak out. Actually, to be honest, noong mga earlier, yung mga earliest video ko, wala akong binabanggit na pangalan. Nagkaroon lang ako ng pagkakataon na magbanggit ng pangalan kung sino yung nanloko sa akin, hindi binigay yung, yung commission ko, tapos sinisiraan ako. Yung nanay po ni Brad Daniel. Patunayan mo yan, Brad Daniel. Nako. Al- alam mo, ano, Brad Daniel, uh, sinasabi ko sa'yo, kung hindi ka, kung hindi ka magsasabi ng totoo, maiimpyerno ka, unang-unang maiimpyerno ka, Brad Daniel. Maniwala ka sa akin. Dahil alam na alam mo sa sarili mo kung ano yung totoo. Alam na alam mo yan sa sarili mo. Ngayon, bakit ko ginagawa ito? Alam niyo po, sa totoo lang, uh, the reason why I am doing this because marami pong mga mga na-brainwash dyan sa samahan ng M C G I na pagka umalis ka, lalo na pagka nakasama ka sa royal family, pag umalis ka, papasamain ka talaga nila.
Talagang dudurugin ka nila and they will not be happy if you will be succeeding in life. They, they will see you succeeding in life. Hindi po sila magiging masaya pag nakikita nila lahat ng mga umaalis sa kanila na nagiging matagumpay sa buhay. Alam niyo po ako, lalo akong sumampalataya na may Diyos talaga. Dahil uh, napunta po ako dito sa lugar na ito. Biruin nyo, meron palang nag-i-exist sa mapa na lugar na ito. And good thing, idin- dinala po ako noong powerful being na yun na ang Diyos, Diyos na kinikilala ko ng Biblia, dinala niya ako sa isang amo na mabait, pero galit sa relihiyon. Alam niyo po, to be honest, ayoko na po sanang mag-live eh. Kasi wala wala na rin namang wala wala na rin namang sense kung magla-live pa ako na sarado naman yung isip nung ano nung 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 Daniel Razon na yon. Masyadong masyadong bilib sa sarili. Kaya magpaparinig siya ng magpaparinig. Biruin mo, sabi niya, eh yung mga mga nagpaparinig na yan eh hindi takot naman yan, hindi hindi makapag maka, makapagsalita ng lantaran. Yung ang pangalan nila hindi hindi totoong ginagamit. Eh nung nagsalita ako, nasaan ka ngayon? Ba't di ka makapagsalita? Humarap ka, Daniel Razon. Huwag ka matakot. Di ba sabi mo lalaki ka? Di ba sabi mo bakla ako? Eh di harap tayo. Magharap tayo. Pero tinitiyak ko sa'yo, Daniel Razon, sa demonyo ka na. Bakit? Minamanipulate